Oh, wow! Ang dami ninyong kakaibang pagkain. Sino ang gustong magsimulang kumain? Julie?
Sige.
Tara na.
Yay! Nakuha ko ang gummy med! Subukan natin ito. Oh, ang asim nila! Para akong natutuwad pero ang sarap. Gusto ko pa. Mmm, ang sarap. At ang asim.
Julie, ang saya mo. Ngayon, ikaw naman, Brittany. Sige! Yay! Meron akong strawberry pogies! Iyan ang paborito kong strawberry flavor na cookies! Subukan natin ito! Oo!
Oh, oo! Malulunok ko ang dila ko. Ang sarap! Pakiusap?
Ibahagi? Hindi! Akin lang ito! Oh, ang sarap! Paano kung isawsaw ko ito sa strawberry syrup? Well, ilagay ko na lang sa ibabaw! Wow! Subukan natin! Gustong-gusto ko ito!
Wow, mas gumanda pa ito. Gusto ko pa. Paano mo na isasalpak lahat ng ito sa'yo?
Lihim ito. Oh, naubos na lahat. Alex, pwede mo nang inumin ang Coke mo.
Okay. Sige. Mm, gusto ko ang Coke. Sa tingin ko ang itim na kulay ay nagpapakita ng tapang. Oh, oo, oh, pasensya na mga babae. Ayan na. Mm, at may straw ako. Gawin natin ito. Oh, pagod na ako. Ano? Ano? Sa tulong ng grupong ito, makakatakbo ako sa buong mundo na may Coke at... Huh? Oh! May mali sa tiyan ko talaga. Oh, masama ang pakiramdam ko. Oops, Alex, tama na. Mapapalipad mo ang mga babae. Mga babae, kunin niyo ang mga upuan. Baka makatulong.
Well, ako ay...
Tama na, hindi mo kayang pigilan.
Ah! Ano ang nangyari sa mga tainga ko? Naging itim ba sila? Oh, Britney, ang mga tainga mo ay kulay rosas at ang kay Julie ay naging asul. Ha?
Sa tingin ko, galing ito sa pagkain. Wow, ang daming mga pagkain. Brittany, may pink na marshmallows ka. Si Alex may buong chocolate bar. At si Julie may gummy bears. Ang laki nito, pero ano ang lasa? Mmm, ang galing nito. Gusto mo bang subukan?
Hindi maaari. Akin ito. At ito ang pinakamasarap. Magsimula tayo sa ulo. Mmm, ang asul na pagkain ay mahusay. Oo, oo, masarap ito.
At magpatuloy tayo. Ang marmalade ay napakasarap at ito ay nanginginig ng maayos.
Hoy!
Sino ang susunod?
Gusto kong sumunod! Mayroon akong malaking tsokolate, pero ano ang nasa loob? Aba, maraming maliliit na tsokolate sa loob. Okay, para sa akin lang ito, kaya huwag kayong umasa. Ang sarap! Oh, oo. Ugh, pasensya na mga babae. Pumunta na sa ulo ko ang tsokolate. Wala akong makita kundi tsokolate. Wow! Isa-isa. Ang galing. Oh, at ang huli, Brittany, ikaw na ang susunod.
Ipaalam mo sa akin sa mga komento kung ilang marshmallow ang nailagay ko sa bibig ko. Hoy, tapos na ba? Oh, paano niyo ako nagustuhan? Hindi ako makatawa. Oh, pagod na ako sa pagnguya. Hindi ito gumagana. Ano ang gagawin ko?
Hmm, bibigyan kita ng pahiwatig dyan. Subukan natin ito ng ganito. Ha? Mas mabuti ba?
Iyan ay maganda. O sige.
Salamat. Walang anuman. Pero subukan mong huwag nang magdulot ng problema.
Ah? Ano yan?
Hmm?
Naku, namumula ang labi ko.
Nagbago rin ba ng kulay ang mga labi mo?
Grabe!
Tingnan mo si Alex. Kayo ay gumagalaw, pero kailangan ninyong kumain. May mga bagong pagkain dito. Aba, ang daming masarap na pagkain. Si Julie ay may takis, si Alex ay may malaking chocolate cupcake, at si Brittany, ano ang meron dyan? Isang malaking Oreo at ito ay kulay rosas?
Asti.
Mabigat ito. Subukan natin. Ah, uh, paano kita kakagatin? Medyo matigas. Ano ang gagawin ko? Hmm, tama. Dati akong nagkakarate, kaya alamin natin ang ilang lumang kasanayan. Well, hindi ko na kailangang matutunan ito. Alam ko na. At simulan natin at sipain ang puwet ng Oreo. Tapos na, mas mabuti na. Mas mabuting huwag makialam kay Brittany. Salamat mga kaibigan. Well, bumalik na si maliit na Brittany. Oh, ang sarap. Kayo, wala kayong ideya. Oh, oo. Oh.
Oh! Uh, pwede ba? Ano? Gusto ko talagang subukan ng mga asol na takis na yon.
Oh, ang sarap nila. Oops! Gusto ko pa!
Mga kaibigan, dapat subukan ito ng lahat sa kanilang buhay. O maanghang ba sila? Wow! Diyos ko, nag-aapoy ang loob ko. Naging dragon akong bumubuga ng apoy. Tulungan niyo ako!
May naisip ako. Meron akong balde ng tubig. Julie, ililigtas kita.
Oh, ano ang pakiramdam?
Oh, maraming salamat. Sige, lumipat ka na sa iyong cupcake.
Oh, talagang inaabangan ko ito. Gustong-gusto ko ang mga chocolate cupcake. Mmm, ang cream ay kamangha-mangha.
Julie, bakit hindi natin siya i-prank?
Kasama mo ako.
May nagsasabi sa akin na hindi magiging masaya si Alex, pero nakakatawa ito. Sige, hayaan mo siya, Alex. Naging itim na rin ang mukha mo. Oh, pero cream lang ito.
At masarap pala talaga. Kinuha ko lahat mula sa mukha ko at kinain. Kamangha-mangha! <laughs> Nakakuha ulit ako, mga babae.
Ah, may mali? Ang leeg ko? Kayo? Kamusta? Oh, masamang balita. Nagbago rin kayo ng kulay. Ano ang susunod para sa atin? Si Alex ay may itim na noodles. Si Brittany ay may pink na matamis na pizza. Si Julie ay may pancakes. Astig. Gusto ni Alex magsimula.
Mobile na itim na pansit na naghihintay sa akin. Talagang nagugutom na ako. At subukan natin ito. Hmm, kakain ako magpakailanman gamit ang mga chopsticks na ito. Gawin natin ito gamit ang ating mga kamay. Mas mabuti na ito. Oh, oo. Tapos na ako at busog na busog. Hmm. Sino ang susunod, Julie?
Walang problema! Gusto kong magsimula sa blueberries! Kamangha-mangha! At ngayon, subukan natin ang pancake! Hmm, masarap! At ang iba pa sa kanila, siguro dapat kong takutin ang mga tao at ano? Isa akong pancake monster! Wah!
Natatakot ka ba? Sige, kakain pa ako. Isa pang pancake at huwag kalimutan ang mga blueberries.
Oy!
Ngayon, ikaw naman, Britney. Talaga? Astig! Gusto kong kainin ang pizza ko sa bagong, cool na paraan. Nakita ko ito sa TikTok. Hiwain mo ito na parang ahas at subukan natin ito agad.
Oh, Diyos ko, ang galing! Astig! Oh, grabe. Oh, anong problema?
Mukhang isa na namang round ng kulay. Mga guys, ang mga mukha ninyo sobrang kulay. At si Britney rin, grabe. Oh, saan kayo pumunta?
Oh, hindi. Oh, ayan ka na. Wah, kailangan mong mag-isip ng paraan para gumaling.
Ayan si Lola.
Bakit kayo nakabihis? Halloween ba? Hindi. Halika, ililigtas kita.
Mayroon akong gamot dito. May lunas para sa bawat isa sa inyo. Heto na, isang tableta para sa bawat isa. Ilagay ito sa inyong mga bibig at gagana ito, Julie, Alex at Britney. Kumusta ang pakiramdam mo? Mas mabuti na ba?
Lola, gumawa ka ng mahika! Naibalik mo ang mga tao!
Ang pinakamahusay na lola.
Ang cute at liit at compact ng lahat. Ang ganda! Astig! Ano? At meron ako ng pareho, pero mas marami ng kaunti. Ano yan, laki? Hi, mga babae! Nakita niyo kung ano meron ako? Aba? Wow! Naiinggit pa ako? Well, may sarsa naman ako. Ako rin, pero mas malaki. Tara na, gumalaw! Wala nang sapat na pagkain para sa sarsa ko.
Labindalawa hanggang tatlo. Tornilyo.
Ano ba ang nangyayari dito?
Sana masarap man lang. Oh.
Hindi. Magdagdag tayo ng keso sa ibabaw. Ganun lang. Bawat telepono ay mahalaga. At ang pakete ay pwede nang lumipad. Ayos lang. May kinalaman ang ilong ko dito. Bakit nagkaroon ito ng kopya sa akin? Oh, wag mong labis na ipagmalaki ang sarili mo. Napakaliit na pakete. Oh, pasensya na. Hindi ko akalain na makakakuha ka ng lumipad. Pero susubukan ko na ang aking pansit ngayon. Mmm, napakasarap nila. Pero napakakaunti lang. Baka subukan ko ang sayo? Hintayin, ano? Oh, pwede mong i-share, di ba? Ah, hindi pwede. Anong nangyayari? Tumigil ka. Akin ito. Anong ginagawa mo? Nagdesisyon kang lokohin ako o ano? Hmm? Masarap sila, pero kailangan kong magdagdag ng sarsa. Hmm, oo, ketchup ang kailangan ko. Ang sarap. Hangga't maaari. Kahanga-hanga. Gustong-gusto ko ito. Ngayon haluin natin ang lahat at subukan.
Bakit? Ah, oo.
Oo. Teka, may kulang. Hmm, tama. Magdadagdag ako ng keso sa ibabaw. Ngayon, iba na ang usapan.
Wow! Oh, ang sarap!
Pwede bang makahingi rin? Pakiusap?
Pakiusap!
Hindi pwede.
Tigilan mo na.
Akin ito. Nakakain ka na ng parte mo. Hmm, may kulang pa. Hmm, gusto mo bang subukan itong sarsa na ito? Hindi naman ako greedy. Pwede akong magbahagi. Anong klaseng sarsa ito? Hmm.
Mukhang napakait. Hmm. Amoy natin ito.
Ano? Amoy masarap.
Sige, ibubuhos ko pero marami. Gusto ko lahat ng mas marami.
Gusto ko ang lasa ngayon.
Siguro,
Amoy mabango.
normal. At halika, masarap. Pero okay lang.
Kaya kahit
Kailangan kong i-film ito at i-post. Ang dami sigurong views. Yayaman ako. Saan mo nilagay ang napakaraming sarsa? Paano ko ilalagay ito ngayon?
Nasa apoy ako, mga babae, pero kamangha-mangha yon, puta.
Salamat!
Kasalanan ko pa rin ito. Hindi ko sinasadya. Pasensya na.
Halika na, sinasabi ko sa'yo.
Gusto niya ang sarsa. Ang galing na inalok mo ito. Totoo ba? Talagang. Tingnan mo. Kakain ulit ako ng noodles. Oo. Ngayon naman ang aking turn. Oo. Ibuhos natin ang sarsa sa baby ko. Ano? Hmm.
Kailan?
Gusto ko itong ibuhos sa ibabaw. Oh? Alam ko na ang gagawin. Mayroon akong tubo dito. Gagana ito. Ilagay natin ito dito at ilagay sa ibabaw. Kamangha-mangha. Eksakto ang kailangan ko. Sige. Medyo pagod na ako ngayon. Ayos lang. Ilabas na natin ito. Ilagay mo lang ang sarsa sa ibabaw. Salamat sa pagtulong. Sige. Halos.
Tapos na. Mm, tingnan mo kung gaano kapula yan. Perfecto!
Mga babae, nakita niyo yon? Kakainin ko na ito ngayon. Medyo pagod ako. Kailangan ko talagang lagyan ng keso sa ibabaw. Oh, masarap ito. Siguradong magiging masarap ito. Sandali, nakalimutan ko. Kailangan nating baliktarin ito. Ganyan lang. Tingnan mo ang pulbos na keso na ito.
Oh, ang galing.
Stinkly Power Noodles ang kailangan ko.
Hindi ko mawari kung paano niya ito kakainin.
Magaling! Magaling na trabaho! Hindi namin tatanggihan na tulungan kang kainin ito, baby. Oh, sa tingin ko kaya ko ito mag-isa. At narito ang aking tinidor. Kahit na, dalawang tinidor ang kailangan dito. Hindi nga dalawa. Ganyan lang.
Babaliin mo ang tabla na ito.
Ilalagay ko ang lahat sa tube. Teka, ano? Hindi. Hindi yan magandang invention. Okay, ano pa ang pwede kong gawin? Siyempre, kakainin ko gamit ang kamay ko. Hmm, mas mabilis at mas komportable nga. Sa totoo lang. Ang sarap. Teka.
Sobrang pulbos sa ibabaw.
Paul, Bork.
Candy!
Gusto niyo bang subukan ang mga pansit? Tama ba? Tara na.
Iyo ba ito?
Hindi.
Oh, hindi. Salamat. Busog na kami.
Ung se ay hangel mangak namin.
Salamat. Tama na. Tara na, mga babae.
Umakyat ka rito!
Anong ginagawa ninyo?
Kapag gusto mo ng ilang...
Hindi ito titigil. Ah, nako, pasensya na.
Pasensya na, hindi namin sinasadya.
Kawawang candy.
Ilang tsokolate? Wala pa akong nakitang ganito karami sa buhay ko.
Alam ko na napakabait mo at palaging nakikibahagi sa iyong mga kaibigan. Bakit ako magbabahagi? May bahagi ka naman. Oo, mas maliit lang ng kaunti ang akin. Wala masyadong naglalaro dito. Pero tingnan mo ang kay Candy. Anong klaseng parusa ito? Sa prinsipyo, hindi sisira ang figura mula sa ganitong dami ng tsokolate at magiging mas malusog ang mga ngipin.
Yun ay kubeta.
Sige, pagtawanan mo yan. A little's a lot, pero masarap. Napakasarap. At kaya kong itapon ng tasa at magmukhang pusa sa Shrek. Pakishare pa ng kaunti sa akin. Patuloy lang. Walang paraan. Walang kahit anong nais kundi ilayo ang iyong mukha sa akin at kainin ang matamis ko. Hmm, weird. Astig. May napakasarap na pakiramdam sa loob. Ang lahat ay napakaganda. Mahilig ako sa matatamis. Pwede ko bang isubo lahat ng sabay-sabay? Tingnan natin. Pero una, ilagay natin silang ganito. Multido. Magaling! Wow, ang astig! Mahusay na ideya. Ngayon, idikit natin sila at subukan ito minsan. Napakagandang ideya ang naisip ko. Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? O, tingnan mo. Kukuha tayo ng gatas at magandang baso. Ibuhos ang mga bolang tsokolate sa baso at punuin ito ng gatas. Huminto.
Ilagay natin ang whipped cream sa ibabaw. Heto na.
Nasa ibabaw ako at iyan ay isang cocktail na may ilang dekorasyon. Budburan ng pulang jelly beans at syempre, isang straw. Handang-handa na ang cocktail, alis na tayo. Hmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Magandang ideya. Sige, mabuti. Meron akong malaking bundok ng tsokolate dito.
Hmm.
Wow, hindi! Huwag kang mahulog. Pakiusap, huwag mahulog. Oh, na-save ko. Kumuha tayo ng isang tsokolate dito. Oh, hindi. Nahuhulog na lahat. Paano ko kakainin yan? Oh, huwag mo akong istorbohin.
Uh-oh. Uh-oh. Sige, subukan natin ang isa pa. Ano?
Naku! Kalahati ng mga candy ko ay durog. Huwag mo silang kainin. Akin yan. Ang sarap nila. Hindi. Hindi. Lumayo ka dito. Marami ka nang nasa mesa. Tumigil ka.
Wala na siya!
Ko kayang panoorin ito.
Hindi!
Anong klaseng karit ito? Interesante, isang makintab na bote. Wow! At meron akong tamang bote. Gustong-gusto ko ang Coke. Wow! May ganong karit din ba? Mukhang meron. At nakuha ko ito. Ang laki nito. Sasapat ito ng matagal. Sana pareho pa rin ang lasa. Hey Sandy, sisimulan ko muna sa bote ko. Teka, ano? Hmm, tara na. Ano yan? Oh, guys, ito'y bote ng tsokolate. At lumalabas na ang tsokolate na ito ay sobrang sarap. At may mga M and M sa loob. Ang galing. Hmm, nagustuhan ko ito. Sandali, ano yon? Oh, ang etiketa. Hindi ito nakakain. At least alam natin kung ano ang hindi nakakain. Totoo. At ngayon, ako naman at ang aking chocolate na bote. Subukan natin muna ang takip. Oops! Maling tira. May laman ba siya sa loob?
Oh.
Hoy, huwag mong hawakan ang bote ko. Aba? Ano ang nasa loob? Meron din akong mas marami pang tsokolate. Hmm. Subukan nating kainin lahat ito. Tingnan mo yan. Ang daming candy sa loob. Astig, parang pinyata, pero nakakain. Mm, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ngayon, kainin natin ang natitira. At ang bote, syempre din.
Oo nga, ang galing nun. Natatakam ako.
Hindi ko maibabahagi ito kahit papaano. Hoy, anong ginagawa mo? Candy? Heto na. Salamat. Ano? Gusto ko rin. Pero may malaking bote ka. Tumigil ka sa pagreklamo. Sige, kainin mo yung iyo. Oo, tama ka. Oh, ang hirap kagatin. Oo nga. Sige, simulan natin sa taas. Mas madali. Sige. Oh, nakikita ko na ang mga candy. Tingnan mo. Mas masarap pa sila kaysa sa inakala ko. Buksan natin ito. Tara, tara. Oh, may martilyo ka? Salamat. Ilagay natin ito sa mesa at basagin.
Ang saya-saya.
Durog ang bote ko! Ah, itigil mo yan? Wow, ang saya nito. Hmm, pwede ko nang tamasahin ang matamis kong cola ngayon? Oo, kami rin.
Yippee.
Ang sarap. Ang saya talaga niyan. Gusto natin ito, di ba? Oo.